Ayun mga kadiskarte oh. Kasi nga, ginunk shop ko na yung nakita namin dito na lumang kalan. Kaya ayan, umorder si misis ng bago. Ayan, unboxing. What?
Hindi ko na pagpaalam ko sa'yo. Ito isa.
Ano yan?
Mommy, what's that?
Akala ko kalan lang.
May nakita kong iba eh.
Mommy, what's that?
That is <laughs> a, what is that?
Bye!
Bye.
<laughs>
Bye!
Bye-bye. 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 Bye-bye.
Hey, we're making a vlog. Ah, ano yan? Sino yan? Si Tanggol yan ah.
Tanggol.
<laughs> Ah, rice cooker.
We have a we have word. I have this. Wow, it's Tango.
Tanggol. <laughs> It's Tanggol.
Yeah, it's tanggol.
<laughs>
You wear the red shirt. Okay, wear the red shirt. It's Tango box.
Si Tanggol ang model ng ano ah.
Mama.
Ang rice cooker mo ah.
Mommy. Daddy.
Hmm.
Oh.
Wow, ganda.
Santa.
Very good. Ayos.
I said Santa.
Ano kaming rice cooker na bago. Tama-tama sa bagong bahay. And then, other one. Ganda ba yan? Binili mo na yan? Siyempre, magaling pumili yan si misis eh. Di ba? Kita niyo naman, pinili tayo. <laughs> Kaya tiwala tayo na magaling din yung napili niyang ano.
Hey, hey, no! It can't away. Mama trying to
Anong tatak niyan? Tanggol din! Kaya kakanood mo ng Tanggol yan eh. Kaya pati yung appliances mo, Tanggol eh. Shout out Idol Coco Martin. Ito, number one fan mo. <laughs> Wow, ganda nga.
Ah, umulan ng malakas sa labas ah. <laughs>
Daddy,
Yeah, it's raining. Wow, ganda. Astron by Tanggol. Ayos. Pwede nang mag ano, magluto, maghanda ng engrande. <laughs> Ayos. Galing, magaling ka talaga pumili. Love.
Tingnan mo, oh. Iba yung burner, iba yung finish.
Yeah.
Yung isa infrared para tipid sa gas.
Ah, oo nga, no? Oo nga, no?
Tapos yung isa,
Mm. Yung isa hindi tipid sa gas.
oo.
Yung isa tipid sa gas. <laughs> Ayos yan. Ayun, sige. Shout out mga kadiskarte. Yung bago naming gamit. Binili ni misis. Shout out!